Nakita mo na ba ang proseso ng paggawa ng connecting rod mga boss? Pwes sa video na to makikita natin kung gaano kadelikado ang paggawa ng matibay na connecting rod. Mula sa ordinaryo at solid na metal ang proseso hanggang patungo sa napakatibay na connecting rod. Kaya tara, sabay tayong manood at matuto. At bawal po ang negatibo at makitid ang utak dito dahil reaction video lang po ito ng isang mekaniko. Curious talaga ako mga boss bilang isang mekaniko kung paano ba ginawa ang isang connecting rod. Ngayon ay nakikita natin ang isang solid na shafting na ipinasok na. Pinutol pala ito mga boss nang naayon sa sukat at yan, magnet na yan. Sobrang high-tech pala ng pabrika na to. Automatic na lahat mga boss. Ipinasok na dito sa ibang section ang mga putol-putol na shafting mga boss para naman malagay sa annealing oven kung saan dito ihihiting ang mga materyales sa connecting rod. Grabe, sobrang init ng trabaho na to at napakadelikado. Kailangan talaga dito ang proper training at mga safety precaution and seminar dahil isang pagkakamali at idlip mo lang kung matutulog ka dito, siguradong aksidente ang bagsak mo. Presence of mind talaga ang kailangan dito mga boss, no? Nagtataka lang ako kung bakit wala dito sa Pilipinas sa mga pabrika na ganito, or kung sino man ang nakakaalam dyan, please comment down below kung meron ba ganitong pabrika sa Pilipinas. Isa siguro ang mga trabaho na to sa may pinakamalaking sahod sa ibang bansa mga boss, no? Kasi hindi biro tong trabaho nila. Ano kaya tong mga suot nila? Baka hindi to tinatabla ng apoy. Parang fireproof ba? Kasi ang trabaho nila ay nagbabaga na metal. Ayan mga boss, pormado na ang ating connecting rod, yung para ng tinitira ng bowling. Punta naman dito sa annealing process na naman. Parang ito na yata yung panghuling proseso mga boss dito sa metal foundry. So ayan, kinukuha na. Ilalagay na ito sa parang hulmahan niya mga boss, no?
Grabe ba, tinatampered na ng todo dito mga boss oh. Tapos sabay buga ng pressurized na tubig para sa hardening process. Parang ito yung pinakadelikado na area mga boss ha. So may isang hulmahan pa pala mga boss oh. Yan, ipipress pa pala. Ah, para makuha yung mga extra na part mga boss no, yung mga hindi na kailangan. Grabe, kita nyo yung mga boss, meron pa rin pressurized na tubig no. At ito na nga yung mga pormado na mga boss oh, pero kulang pa to. Hindi pa to yung pinaka-finished product. Kung baga kung sa semento ay rough process pa lang to. <laughs> So isa-isa nang nilagay at inarin sa parang oven yata to mga boss no. Ano kaya to? Basta magugulat kayo mamaya mga boss dahil malilinis na to. O, di ba? Malinis na. So ito na yung panghuling process mga boss bago dalhin sa machine shop para sa accurate na mga sukat. Maraming salamat.